Ang lalawigan ng Agusan del Sur ay bahagi ng Caraga Region sa Mindanao. Bayan ng Prosperidad ang kabisera nito. Matatagpuan naman ang tanggapan ng Iglesia ni Cristo sa Distrito Eklesyastiko ng Agusan del Sur sa lokal ng Bayugan City. Sa distritong ito, ang mga gawain ng Iglesia ni Cristo sa larangan ng pagtatayo ng mga gusaling sambahan ay tuloy-tuloy at mabilis na naisasagawa. Nang magsimula ang pandemya sa ating bansa, ay sunod-sunod ang mga naging proyekto sa distrito ng Agusan del Sur. Tatlong barangay chapels ang natapos sa Barangay Duangan, Bayan ng Esperanza, sa Barangay Santa Ana, Bayan ng San Francisco, at sa Barangay Santa Teresa, Bayan ng Loreto. Sumailalim naman sa major renovation ang gusaling sambahan sa lokal ng Noli na nasa Bayugan City. Samantala, sa bayan naman ng Veruela ay kasalukuyang ginagawa ang magiging bagong edipisyo ng lokal ng Katipunan. May tatlong konkretong gusaling sambahan ang naitalaga sa Diyos sa distritong ito. Ang matatagpuan sa bayan ng Veruela, ang elevated na gusaling sambahan sa lokal ng Sampaguita na inihandog sa Diyos noong December eighteen, two thousand twenty-one. Sa bayan ng San Francisco ay matatagpuan ang bagong gusaling sambahan sa lokal ng Barangay singko na itinalaga sa Diyos noong July fifteen, two thousand twenty-three. At nito lamang April twenty-six, two thousand twenty-four ay inihandog sa Diyos sa pamamagitan ng pagsamba ang bagong sambahan sa lokal ng Afga. Ito ang dating pinagsasambahan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lokal ng Afga. Matatagpuan ito sa bayan ng Sibagat, twenty-two kilometers ang layo mula sa tanggapang pandistrito ng Agusan del Sur. Nakataas ng halos ten meters mula sa kalsada ang compound ng lokal ng Afga. Maaakyat ito sa pamamagitan ng hagdanang gawa sa semento.
Noon po, nakatayo po ang lumang sambahan doon po sa bandang kaliwa. Sa kagawa po ito sa kahoy. Ang una pong mga kapatid noon ay kakaunti lang po kami at saka mga masisigla po. Nang dumating po ang panahon na ang nagdami na ang mga kapatid, hindi na makakasya sa maliit naming sambahan, Lahat ng mga kapatid, mga may tungkulin sa lokal, ay nagpapanata po kami. Nananalangin ng Panginoon. Sana po mapatayuan po kami ng magagandang sambahan.
Sa paglipas ng mga taon ay biniyayaan sila ng Diyos ng isang bagong gusaling sambahang itinayo sa dating lote ng lokal.
Ang unang makikita ay opisina po ng lokal. Pagdating sa hagdanan, unang makikita po yung guardhouse.
Ito yung guard post,
Pag akyat ay ang kasunod na makikita, sambahan at saka yung pastoral.
sambahan, pastoral house.
Sa panig ng Iglesia ni Cristo, Engineering and Construction Department, hindi naging madali ang pagtatayo at pagsasaayos ng sambahan at ng iba pang mehoras nito, lalo na't nitong buwan lamang ng Pebrero ay isinailalim sa state of calamity ang lalawigan dahil sa patuloy na pag-ulan sa lugar.
Yung nag-umpisa po kami rito po, panay po ang ulan po. Na nang magtibag ng magtibag dahil sa ulan po, nahirapan po talaga kami kasi hindi man kami gaanong makagalaw.
Paano nyo pinantay itong mga elevation nito?
Mano-mano po, kasama na yung mga bataris po.
Naging malaking hamon din sa kanila noon ang topografiya ng lugar dahil may bahagi ng lupa na gumuguho.
Ang lupa po talaga dito noon, hanggang dito po, paakyat, paakyat po siya papunta roon. Tapos nung kinatkat na namin yan, sa panay po ang ulan, hindi naman po sa lahat ng oras na nandyan kami, nagtitibag po yan, naglandslide. Tapos,
Ano ang ginawa natin dito?
nung ginawa namin dito po, kinapalan ko na yung riprap. Ang lapad po nito, halos one meter po ang lapad mula sa ilalim po ng lupa.
Po.
Ang lalim po, ang pundasyon po nito, mula sa dito po sa sidewalk natin, one meter po. Galing dito po, ang taas niya, pag ganyan, elevation, four fifty po yan.
four point five, four point five meters.
O four point five po.
Sa nalalabing panahon, bago matapos ang itinatayong sambahan, ay hayag at tunay na kinasasabikan ito ng mga kapatid sa lokal.
Pinakamalaking biyaya po ito sa amin. Excited po kami dahil malapit na itong matapos.
Lalo pang bumuhos ang pagpapasalamat ng mga kapatid nang sumapit na ang pinakahihintay nila, ang takdang araw ng pagtatalaga ng gusaling sambahan.
Naghihirap man po ang kalagayan ng buong mundo sa awa po at tulong ng ating Panginoong Diyos. Ang Iglesia ni Cristo po ay patuloy pong nagtatagumpay at umuunlad. Ang isa po sa kahayagan nito, sa araw na ito po ay isa na namang bagong at magandang gusaling sambahan ang naitalaga sa ating Panginoong Diyos at naragdag sa maraming gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo sa buong mundo.
Sabik na sabik kami sa pagdating po ng paghahandog. At kaming lahat na mga awit nakatalaga handa, nagpanata, puspusang pag-iensayo, Hanggang dumating sa araw na ito, kami, kami po ay nakabahagi ng biyaya po.
Sobra nga sobra gyud ang among pagpasalamat tungod kay wala gyud mi magdahom nga ingon ani ang balay simbahan kabag-o, kanindot. Dako gyud og kalahian kay sa unang panahon ang simbahan gamay lang. Pero karon gwapo na gyud kaayo ang simbahan. Munang dako gyud among pagpasalamat sa tagapamahala.
Noon pa man po ay isinasagawa na po namin ang paglilinis, pag-i-schedule ng paglilinis ng gusaling sambahan. Lalong-lalo na po ngayon na napakaganda po ng gusaling sambahan na ipinagkaloob po sa amin. Lalo po namin itong sinupin, aalagaan at lilinisin po na mabuti.
Masayang masaya po kami dahil nakita na po namin ang produkto ng aming mga pagawa ng isang maganda at bagong gusaling sambahan.
Nagpapasalamat po kami ng napakarami sa Panginoong Diyos sapagkat ginamit po kaming kasangkapan para maragdagan ang mga gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo.
Hindi lang po ang mga kapatid sa lokal ng Afga po ang dumalo at sumaksi sa pagtatalaga ng bagong gusaling sambahan. Meron ding mga kapatid mula sa iba't ibang mga lokal dito po sa distrito ng Agusan del Sur, sapagkat nais po ng mga kapatid makasaksi at makaranas sa napakahalagang okasyon.
Nagsumikap talaga kami po nga makadalo kahit sa malayo ang aming lokal po para masaksihan namin ang pag, pagtatalaga po sa lokal ng Afga dahil sa sobra pong ganda.
Kasiyahan din po ito ng mga kapatid at mga may tungkulin po sa lokal ng Afga, lalo na po na patayuan po sila ng ganito kagandang gusaling sambahan.
Labis po ang aming kasiyahan ngayon sapagkat kitang-kita po namin ang ganitong uri ng gusaling sambahan na itinalaga ngayon sa lokal ng Afga. Ito po ay konkreto na at talaga namang napakaganda.
Sa ngayon po, ito po ay isa ng landmark sapagkat ito po ay nasa boundary ng Agusan del Norte at Agusan del Sur.
Tanaw na tanaw po ng mga motorista dahil elevated siya. Special na project, special ang location, special ang kagandahan ng ginawang sambahan ng Afga. Talagang makahanga-hangang ginawa, lalo-lalo na sa suporta natin tagapamahalang pangkalahatan.
Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat higit sa lahat sa atin pong Panginoong Diyos at sa kanyang pamamahala ang kapatid na Eduardo Manalo. Sapagkat kahit na kami po ay malayo sa tanggapang pangkalahatan, ngunit kailanman ay hindi po kami nalilimutan ng pamamahala. At pinatayuan po kami ng isang bago at magandang gusaling sambahan na nakapagbibigay kaluwalhatian at kasiyahan po sa ating Panginoong Diyos.
Mula po rito sa lokal ng Afga, distrito ng Agusan del Sur, para sa Pundasyon Update.